Karamihan sa mga lalaki, kapag pumasok sa mundo ng pakikipag-date, sumusunod lamang sa nakasanayan. May sinusunod silang mga script na paulit-ulit na ginagamit ng karamihan. Nagpapakitang gilas, gumagawa ng impresyon sa mababaw na paraan, at umaasa na kapag tama ang ginawa nila, may mangyayari. Pero sa dulo, marami ang nalilito at nadidismaya kapag hindi nagtagumpay ang kanilang diskarte. Ang Sigma Male, iba ang larong nilalaro. Sa katunayan, maaari mong sabihin na hindi siya nakikisali sa parehong laro. Binabago niya ang board, binabaligtad ang sistema, at nakukuha pa rin ang panalo. Hindi siya gumagalaw ayon sa inaasahan ng lipunan, hindi siya nagtatangkang sumunod sa pamantayan ng normal dating rules. Ang batayan niya ay hindi pag-aproba ng iba, kundi sariling instinct at paninindigan. At dahil dito, nakakakuha siya ng atensyon ng mga babaeng hindi man lang nalalapitan ng karaniwang lalaki. Ang kanyang approach ay hindi para sa validation, kundi para sa tunay na koneksyon. Ngayon, sisimulan natin ang 7 prinsipyo ng Sigma Male sa pakikipag-date, mga pamantayang tila nakakalito para sa ordinaryong lalaki, ngunit likas na gumagana para sa nag-iisang lobo. Rule number 1, huwag kailanman habulin. Hindi kailanman hinahabol ng isang Sigma ang babae. Hindi dahil wala siyang interes, kundi dahil malinaw sa kanya ang prinsipyo. Kapag ikaw ay humahabol, binibigay mo ang kapangyarihan. Karamihan sa mga lalaki ay tinuturuan na maging agresibo, mag-text ng paulit-ulit, o magsumamo ng atensyon. Para sa Sigma, iyon ay isang uri ng kahinaan. Alam niya ang kanyang halaga. Kung ang babae ay hindi nakikita iyon, hindi siya magpupumilit. Siya mismo ang premyo, hindi kabaligtaran. At ang babaeng tunay na tugma sa kanyang enerhiya ay mararamdaman ang kanyang presensya at kusa siyang lalapit. Kapag hindi, ibig sabihin hindi sila para sa isa't isa. Rule number 2, ang lakas ng katahimikan. Sa isang mundo kung saan maraming lalaki ang naniniwala na ang salita ang susi, ang sigma male ay naiiba. Hindi siya nagsasalita para lamang punan ng espasyo. Bawat salita niya ay may bigat at dahilan. At kung tahimik siya, hindi iyon kahinaan, iyon ay tanda ng kumpiyansa. Habang ang iba ay nag-o-overshare o nag-o-over-explain, siya ay nakikinig. At doon siya nagiging kaakit-akit sa misteryo at sa disiplina ng kanyang pagkilos. Ang kanyang presensya ay nakakapagpausisa at ang babaeng kaharap niya ay natutulak na alamin pa siya. Para sa Sigma, ang katahimikan ay isang uri ng seduction. Rule number 3, misyon bago relasyon.
Para sa isang Sigma, ang kanyang layunin sa buhay ang una. Hindi siya kailanman naliligaw dahil lamang sa atensyon ng isang babae. Ang kanyang identidad ay nakaugat sa kanyang misyon, hindi sa kanyang relasyon. Kung may plano siya, hindi iyon basta-basta nawawala para lang mapalugod ang iba. Kung may goal siya, hindi niya ito isinasakripisyo kahit kanino. At dahil dito, napapansin agad siya ng mga babae bilang isang lalaking may direksyon. At sa isang babae na may mataas na halaga, iyon ang tunay na nakakaakit. Isang lalaking nakaugat sa kanyang purpose. Rule number 4, hangganan ay hindi negotiable. Ang respeto ay hindi hinihingi ng Sigma. Natural itong ibinibigay sa kanya dahil malinaw ang kanyang mga limitasyon. Hindi siya pumapayag sa drama, sa laro, o sa kawalan ng respeto. Kung sakaling may lalabag sa kanyang pamantayan, lalayo siya ng walang pag-aalinlangan. At ang mahalaga, hindi niya kailanman ipapaliwanag o i-defend ang kanyang standards. Nabubuhay siya ayon dito, at kung hindi ito matatanggap ng iba, aalis siya. At iyon mismo ang nagsisiguro na ang mga babaeng natitira ay iyong tunay na karapat-dapat. Rule number 5, hindi para sa ego ang pakikipag-date. Karamihan sa mga lalaki ay nakikipag-date para lang patunayan ang kanilang sarili, para mapataas ang bilang ng babaeng makakasama nila, para ipakita na sila ay desirable. Para sa Sigma, walang saysay iyon. Hindi niya ginagamit ang babae para lamang palakasin ang kanyang pride. Ang hinahanap niya ay kalidad, hindi dami. Mas pipiliin niyang mag-isa kaysa makipag-ugnayan sa taong hindi tugma sa kanyang values. Para sa kanya, ang totoong intimacy ay nagmumula lamang sa alignment ng isip, layunin, at damdamin. Rule number 6, kalayaan ay sagrado. Para sa Sigma, ang kalayaan ay hindi lamang mahalaga. Ito ay pundasyon. Habang ang iba ay takot mag-isa, ang Sigma ay umuunlad dito. Sa kanyang katahimikan, nakakakuha siya ng lakas at malinaw na direksyon. At dahil dito, hindi siya madaling kontrolin. Kung ang isang babae ay hihiling ng sobra, lampas sa kaya niyang ibigay, lalayo siya. Hindi dahil natatakot siya sa commitment, kundi dahil hindi niya isusuko ang kanyang kalayaan para lamang makaramdam ng pansamantalang seguridad ang iba. Rule number 7, disiplina sa emosyon. Hindi ibig sabihin na ang Sigma ay malamig o walang nararamdaman. Ang totoo, malalim siyang makaramdam, pero kontrolado niya ito. Hindi siya basta-basta natitinag, hindi siya nakikipagpatol sa drama, at hindi siya nagpapadala sa pagsubok ng iba. Habang ang karaniwang lalaki ay nagiging reactive, ang Sigma ay nananatiling kalmado.
Hindi niya kailangang manalo sa argumento. Kadalasan, mas pinipili niyang umalis. At dito siya nagiging kakaiba. Habang ang iba ay alipin ng emosyon, siya ang tunay na may-ari ng kanya pangwakas na kaisipan. Sa lipunang nagtuturo sa karamihan ng lalaki na sundin ang parehong mga script, ang sigma male ay gumagawa ng sarili niyang landas. Tahimik pero matatag. Mapanindigan pero hindi mapanlaban. Ang kanyang mga panuntunan ay hindi para sa lahat, ngunit para sa mga handang umangat sa higit pa sa karaniwan. Kaya ang tanong, alin sa pitong prinsipyo na ito ang nakikita mo sa sarili mo? At alin ang pinakamahirap para sa iyo? Kung seryoso kang i-level up ang sarili mo at maging bahagi ng Sigma Brotherhood, isang komunidad ng mga lalaking nabubuhay ng may layunin, oras na para buuin ang sarili mong code. Maligayang pagdating sa mundo ng nag-iisang lobo.